Mas ramdam na ang saya ng Sinulog Festival dalawang araw bago ang pista ng Senior Santo Niño sa Cebu. Para sa update, magbabalita live mula sa Cebu si Mobile Journal Evan Tarinque. Ivan, kumusta ang pagdiriwang dyan, ang sitwasyon?
Cheryl, nandito ngayon sa Plaza Sugbo dito sa may bandang Minor Basilica, Minore Basilica no, de Santo Niño. Ito ipapakita natin. So ngayon dito, dahil nga maraming tao, ipapakita natin, naglagay sila na itong uh, L, na L C D T V dito sa labas para yung ibang mga tao hindi makakapasok sa loob eh, mapapanood or makaka-attend sila ng misa. So pagdating naman sa may bandang kaliwa, eh makikita natin yung entrance. So bali, ito lang yung entrance. So merong entrance. Sa bawat entrance, merong mga pulis na nagche-check ng bags, saka nung mga dala nyong gamit. Eh, kanina nga, eh, sinita tayo, bawal daw magpasok ng bag. Pero ngayon, medyo may nakikita tayong mga tao nakapasok na may bag. So banda dito, ito yung entrance. Pakita natin. Dito. So ito yung mga pinapa inilalakaran ng mga tao. Dito papasok, ito yung mismo sa loob niyan, yung Basilica Minore de Santo Niño. So doon, andon yung nagdoon ng bimisa, doon din dinala yung kanina nung mga, doon din dinala yung kaninang Walk with Mary, kaninang umaga. So kaninang umaga umabot siya ng two hundred twenty thousand na tao yung sumama sa Walk with Mary. And ngayon dito nga, dahil nga marami nagsisimba, naglagay rin sila ng uh, communion station sa labas. Ito yung ibang communion stations. Meron din dito. Then meron din naman doon. Ito, ito, ito yung uh, uh, Magellan's Cross. So makikita naman natin dito, banda dito. At dito naman yung mga uh, support desk ng mga ating otoridad. So meron tayong nakita mga medical tents, may mga police areas. So andito, banda sa may likod. So madali, madali, madaling, madaling puntahan. Sa ngayon, merong performance na nangyayari sa loob pero hindi tayo makapasok dahil bawal nga magdala ng gamit sa ngayon. Cheryl?
Maraming salamat, Mobile Journal Evan Tarinque.